So, yun yung ating 8 heads. So, mga nagtae na sila. So, hindi pa tayo nagpapakain yan, ha. Ito. Malalambot yung tae nila. Hindi pa tayo papakain sa inahin. Ayun o. Nasa ilalim. Ayun. Hindi pa tayo nagpapakain sa inahin. Ayan. Mga nagtae nga itong mga piglet natin. So, ano to, ilang oras pa lang simula ng pinanganak. So, mga nagtae na. Ayan. Ayan. Kaya tayo hindi nagpapakain sa inahin. Ganyan. So, ang kain ng inahin na to ay mamaya pang hapon. So, kahapon nanganak, kinabukasan pa ng hapon ang kain niya. Ang kain nila, oh. Yan yung problema. So, hindi pa yan kumakain, lalo na kung pinakain yan.